Nakiisa na rin ang lalawigan ng Nueva Ecija sa mga lugar sa bansa na magpapalaganap at magsusulong ng Mabuhay Gesture bilang opisyal na pagbati sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ayon kay Jan Mara Stefan San Pedro, Acting Provincial Tourism Officer, ito ay bilang pagkilala sa Filipino Brand of Service Excellence na sinimulan ng Department of Tourism noong twenty thirteen. Sinabi ni San Pedro, marami na ring mga lalawigan ang gumagamit ng Mabuhay Gesture sa kanilang mga lokal na pamahalaan at iba pang establishmento, kabilang ang Zambales at Aurora sa Region three. Habang nangunguna naman ang Science City of Muñoz sa mga munisipalidad at syudad sa Region three na nagpasa ng paggamit ng Mabuhay Gesture. Base aniya sa kanilang datos ay mahigit one thousand five hundred na mga manggagawa sa tourism ang nakapag-training na ng Filipino Brand of Service Excellence at sa kasalukuyan ay mas pinaiigting pa ang kampanya sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga pagsasanay sa ilalim ng Kagawaran ng Turismo. Ang Mabuhay Gesture ay uh, kasalukuyan na rin ginagamit na pagbati ng mga kawani ng provincial government na ginagawa sa pamamagitan ng paglalapat ng nakabukas na kamay sa dibdib na nakatingin sa mata ng taong binabati habang sinasambit ang salitang mabuhay. Upang masuri at matukoy ang pagsunod sa patakaran ng mga component city at munisipyo sa pagpapatupad ng mga programa at serbisyo sa pangangalaga ng mga bata, nagsagawa ng Provincial Table Validation ang Department of the Interior and Local Government o D I L G Nueva Ecija Provincial Office sa Old Capitol Compound, Cabanatuan City. Layunin ng validation activity na matiyak ang mabisa at mahusay na pagpapatupad ng mga patakaran, programa at serbisyo tungo sa kapakanan ng mga bata sa loob ng lalawigan. Alinsunod sa Memorandum Circular Number twenty twenty-one dash zero three nine na nagtatadhana ng mga komprehensibong patnubay para sa pagtatatag, pagpapalakas at pagsubaybay ng Local Councils for the Protection of Children o L C P C sa lahat ng antas. Pinangunahan ni uh, Provincial Director Attorney Ofelio A. Taktak Junior C E S O five ang uh, pagpupulong ng Provincial Interagency Monitoring Task Force o P I M T F na binubuo ng mga kinatawan mula sa mga pangunahing tanggapan ng lalawigan kabilang ang Provincial Social Welfare and Development Office o P S W D O, Provincial Planning and Development Office o P P D O, Provincial Health Office P H O, Provincial Nutrition Action Office o P N A O, Department of Education DepEd, Nueva Ecija Division at uh, Civil Society Organization Ako Ang Saklay Incorporated. Ang proseso ay uh, pagsusuri sa mga ulat, mga programa at i-assess ng mga C L P C sa iba't ibang lokalidad. Ito ay uh, nagsisilbing kasangkapan sa pagsusuri upang matukoy ang bisa ng mga istruktura ng proteksyon ng bata sa lokal na antas sa probinsya. Nasamsam ng mga otoridad ng NEPPO ang one hundred thirty thousand three hundred fifty-six pesos na halaga ng shabu at naaresto ang limang suspek na sangkot sa aktibidad ng ilegal na droga sa kanilang isinagawang operasyon. Ipinahayag ni Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Provincial Director, na alas dos treinta ng madaling araw nitong April ten na magsagawa ng buy-bust operation ang mga operatiba ng Cabanatuan City Police Station sa Purok uno, Barangay San Jose Sur, Cabanatuan City. Nagresulta ito sa pagkakaresto sa isang kuwarenta y otso anyos na lalaki na residente ng naturang lugar. Nakuha ng mga otoridad sa suspek ang fifteen point three zero gramo ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng one hundred four thousand forty pesos. Samantala, apat pang drug suspect ang naaresto sa magkahiwalay na anti-illegal drug operations sa mga bayan ng Guimba, General Tinio, Nampicuan at Science City of Muñoz. Nasamsam ng mga otoridad mula sa mga suspect ang three point eight seven gramo ng shabu na nagkakahalaga ng twenty-six thousand three hundred sixteen pesos. Kakasuhan ng mga suspect ng paglabag sa Section five and eleven, Article two ng Republic Act ninety-one sixty-five, Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty oh two.